Alam nyo ba na maraming maling paniniwala tungkol sa cancer ang kumakalat dito sa Pilipinas? Yung iba, nakakatakot. Yung iba, nakakatawa. At yung iba, delikado. Kasi pwede magpahamak ng pasyente. Pero alin ba dito ang fake news? At alin ang may katotohanan? Stay tuned kasi baka isa sa mga paniniwala na ito, pinaniniwalaan mo rin. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ako si DocBryle, isang cancer doctor. At sa channel na ito, pinag-uusapan natin ang cancer in simple, Tagalog at relatable way para mas madaling maintindihan. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga cancer myths sa Pilipinas. Mga chismis at maling akala na kahit paulit-ulit ng binabasag ng science, buhay na buhay pa rin pagdating sa usapan ng mga Pinoy. Ano ang problema? Kapag naniwala ka sa mga maling impormasyon, pwedeng madelay ang diagnosis o mas malala, hindi ka magpagamot ng tama. Kaya today, bibigyan natin ng linaw isa-isa ang mga myths na ito. Number 1, soft drinks daw nagko-cause ng cancer. Maraming nagsasabi, nako, huwag ka mag-soft drinks. Sure ball, nakaka-cancer yan. Pero totoo nga ba? So fun fact, wala pong direct science proof na ang soft drinks ay nagdudulot ng cancer. Pero ang problema ay yung too much sugar na nagdudulot ng obesity. At yung obesity ay risk factor talaga yan sa iba't ibang uri ng cancer, katulad ng breast cancer, colon cancer, at endometrial cancer. So, hindi po yung Coke, Sprite, o Royal mismo ang culprit, kundi yung sobrang asukal at calories. Kaya tandaan, moderation is key. Hindi bawal uminom, pero bawal magpabundat araw-araw. Pangalawa, ang cancer daw laging namamana. Madaming pasyente ang nagtatanong, "Dok, may cancer po si mama, ibig sabihin po ba magkaka-cancer din ako?" So fun fact, only 5 to 10% ng mga cancers ang hereditary. Ibig sabihin, mas marami pa rin ang hindi dahil sa lahi, kundi dahil sa lifestyle, environment, o random changes sa DNA na pwedeng makuha natin sa katandaan. So kung meron kayong family history, hindi ibig sabihin na destined ka na magkaroon ng cancer. Ibig sabihin lang nito, mas dapat kang maging maingat at magpa-screening ng maaga. Prevention at early detection pa rin ang panalo. Myth number 3, kung wala kang nararamdaman, wala kang cancer. Dok, hindi naman ako nagkakasakit, ibig sabihin wala akong cancer, di ba? Ito ay isa sa pinakadelikadong paniniwala. Maraming cancer ay silent. Silent lang sa simula, walang nararamdaman. Example dito ay cervical cancer, colon cancer, lung cancer. Madalas walang sintomas hanggang advanced na. Kaya mahalaga ang screening, pap smear, mammogram, or colonoscopy.
Hindi mo kailangan na hintayin na may sumakit bago magpatingin. Remember, ang cancer mas madaling gamutin kung maaga itong na-detect. Number 4, cellphone o microwave, nakaka-cancer daw. Marami ring naniniwala, nagka-cancer daw kaka-cellphone. Totoo ba? Fun fact, ang radiation na galing sa cellphone at microwave ay non-ionizing radiation. Ang ibig sabihin nito, wala itong enough energy para makasira ng DNA. Ang nakaka-cancer ay yung mga ionizing radiation katulad ng X-ray, UV rays sa sun at yung nuclear radiation. So, hindi ka magkaka-cancer sa kaka-cellphone mo. Pero baka magkaroon ka ng stiff neck kung araw-araw kang nakatungo sa iyong cellphone, kaka-TikTok o kaka-Facebook. So number 5, ang cancer daw ay death sentence. Noon, oo. So kapag sinabi na may cancer ka, parang katapusan na. Pero ngayon, hindi na po totoo yan. Sa katunayan, marami ng cancers ang curable kung maagang nakita. Example nito ay yung breast cancer, thyroid cancer, cervical cancer, na maganda po ang prognosis lalo na kung maaga itong nakita. So at kahit stage 4 na, may mga treatment na nagpapahaba ng buhay at nagpapaganda ng quality of life katulad ng chemotherapy, targeted therapy, immunotherapy. So hindi porket may cancer ka, automatic na wala ng pag-asa. Laban lang at magtiwala sa evidence-based treatment. So number 6, ang herbal at alternative medicine ay kayang gamutin ang cancer. Dok, ayoko na pong magpa-chemo. Masisira po ang katawan ko. Mag-herbal na lang po ako. So ito ang madalas kong naririnig sa clinic. Wala pong herbal o alternative medicine na proven scientifically to cure cancer. May mga halaman at supplements na pwedeng makatulong sa katawan, pero hindi sila kapalit ng tunay na gamutan. Delikado kasi kung aasa ka lang sa herbal na lumalala na pala yung cancer mo habang umaasa ka sa natural cure. Pwede kang gumamit ng herbal as support pero wag ipalit sa standard treatment. Pangpito, chemotherapy, laging malala ang side effects. Isa sa mga kinakatakutan talaga ng mga pasyente ay ang chemotherapy. Dok, baka malagas ang buhok ko, magsuka ako araw-araw at manghihina ako. Well, fun fact, hindi lahat ng chemo ay pare-pareho. May mga bagong gamot ngayon at may supportive medicine para mas kontrolado ang mga side effects. Hindi lahat ng pasyente naglalagas ang buhok. Hindi lahat nagsusuka. Ibig sabihin, mas manageable na ngayon ang chemotherapy kaysa dati. Hindi dapat ito ikakatakot ng sobra. So ayan guys, nabasag na natin ang ilang common myths patungkol sa cancer. Ang key takeaway, huwag basta-basta maniwala sa chismis o fake news.
Magbase tayo sa science at kung may duda, magtanong sa doktor. Kung may narinig ka pang isang CancerMyths na gusto mong masagot, i-comment mo dito sa baba at baka yan ang next na i-feature natin sa mga susunod ko na video. At kung natulungan ka ng video na ito, please like, share, and subscribe para mas marami pa tayong ma-educate na kababayan. Ako si DocBryle at lagi kong paalala, health is wealth at knowledge is power. Laban sa cancer.